Ayan, kamusta po mga kapatid? Welcome po sa Kuya Jom's TV. For today's video po natin mga kapatid, yung i-update natin na parapol para bukas po, December 17, Sunday po. Baka mga hapon po tayo magparapol mga kapatid kasi meron tayong pupuntahan sa Santa Maria. Ngayon mga kapatid, bago tayo dumako dun sa ating parapol, ito mga kapatid, meron po tayong ibon na yan. Yung turquoise Pablo. Kung meron po kayong ibon na mag-aampwit at sa tingin nyo ay parang nagtatay. And ayun mga kapatid, tawag nito, sintomas ng mga kapatid na malapit na siyang mangitlog pag nakita nyo yung puwit nila basa. Huwag po kayo mag-alala, hindi po yung nagtatay. Ayan mga kapatid. Pakita natin ba? Para makita nyo mga kapatid na ano, sa mga newbie na yan mga kapatid. Ay, hindi kita mga kapatid eh. Makikita nyo mga kapatid kasi yung pinaka-puwit niya basa hanggang sa may ano ng kanyang buntot. Ayun. Tapos ngayon mga kapatid, update lang tayo rito sa ating Lutino Opaline na cock na project. Ay, meron ng 4 na itlog. Titingnan lang natin kung anong nangyayari rito kasi masyado tayong busy. Kumuha lang tayo ng flashlight mga kapatid. Dali lang. Ayun. Dito mga kapatid, hindi pa natin alam na fertile yan pero ayan. Yan mga kapatid, meron ng isa. Ito clear, wala pa. Ayan. Bali, ano pala mga kapatid ito, 6 days, kaya hindi pa natin malalaman na fertile sila lahat. Ayan mga kapatid.
Sana makapapisa ulit tayo ng ano, Lutino Opaline na cock. <clears throat> Ayan sila, yung mga banak natin. Ayun. Ay, pag nakikita nyo mga kapatid na parang laglag ang pakpak yan ay wala naman mga sakit dyan kasi medyo malamig ang panahon. Ayan. Dito mga kapatid, magana ang puwit. Saka to. Dito wala pa. Ayan mga kapatid, punta na po tayo sa ating ano, parapol. Ayan po mga kapatid yung ating parapol bukas. Ayan. Ulitin ko mga kapatid yung may mga number po. Check nyo na lang po sa dulo ng ating video na to kung tama po yung mga number natin at yung mga nakasali. Ulitin ko mga kapatid, kung sinong manalo po rito sa dalawang ibon na ito, sagot nyo na po yung shipping fee. Ayan po. Ayan yan. Ayan mga kapatid, meron pa akong tape dito sa green na ano, na green Ewing na split PF, green Ewing OPA split PF, post faded. Meron po akong ibibigay sa inyong tape dyan. Maghanap po kayo ng yung walang karga na fisher. Yung fisher lang mga kapatid, o kaya may kargang split OPA. Para makita natin kung sinong, tawag nito, kung sinong maka ano nun, tawag nito na ba? Parisan nyo lang ng ano, green fisher o kaya parblo split opa, yan. Para kung may maglabas doon na ano na opa, doon kumarga mga kapatid yung faded niya. Ayan. Mailap lang mga kapatid na. Ayan mga kapatid, yung green Ewing na, ay yung move DF Ewing na opa faded natin. Ayan, visual. Ready to breed na yan mga kapatid. Pwedeng parisan ng Parblo opa o kaya blue opa. O kahit ano mga kapatid, nasa inyo naman yan kung ano yung ipapares nyo rito. Ayan. Pero dun sa green Ewing na yan, naka-split po yan sa palo mga kapatid. Ayan.
Ilalagay ko po sa dulo mga kapatid yung mga nakasali mga kapatid ha. Tapos yung pakicheck na rin din po yung mga number mo para sigurado po tayo. At ngayon mga kapatid, kasi ang ginawa kong ruleta mga kapatid up to 200. Ngayon po sa 200 na number na yun at wala pa rin nung nanalo, tuloy lang po natin yung ikot. Para yung iba po ay may chance na manalo. Halimbawa, sa makaikot tayo ng tatlo at wala pang nanalo, tuloy-tuloy lang ang ikot natin mga kapatid ng ruleta hanggat walang nanalo po. Para may chance manalo yung iba. Ayan. Napakaswerte po nito kung sino mananalo ng mga pwede na to. Ayan, yan. Pero mga kapatid, yung green Euwing napakalaki oh. Malaki pa dun sa move. Napakalinis ng kanyang ulo mga kapatid oh. Ayan oh. Oh. Napakalinis mga kapatid, napakaganda niyan. Titingin natin ng maayos mga kapatid kasi ayan oh. Napakaganda mga kapatid. Bale, going 3 months pa lang to mga kapatid itong green Euwing na to. Pero napakalaki dun sa move oh. Kung makita niyo sa personal to. Nice straight. Ayan. Ayan, ulitin ko mga kapatid ha, kung sino man nanalo, siya po ang sasagot ng shipping fee. Para matuloy po natin yung ating ano. Ayan. Ayan mga kapatid, yung number 2 na yun, nung last video po natin na bali 2 weeks na rin po nakaraan. May tatlong itlog yan mga kapatid, bali ito. Ayan, kasi basal sila, hindi na ako umasa na mapipisa kasi basal eh. Eh, yung pag-mimate nila sandali lang, hindi gaano matagal, kaya tinanggal ko na. Ngayon mga kapatid, titingnan natin kung mayroong itlog. Titingnan natin kung mayroong itlog. Ayan mga kapatid, mayroong isa. Sumadilim. Ayun. Meron ng isa.
Ayan. Kaso mga kapatid, parang hindi naglilimlim siya mga kapatid eh. Pero hintayin pa rin natin kung kailan siya magpipisa. At umpisa ngayon na 16, maghintay tayo ng 14 days o kaya 18 days para malaman natin kung may fertile sa kanila. Ayan. Kasi inalisan natin ng itlog to. Kaya panibagong itlog na naman niya. Titingnan natin itong parisan na to na isang postdanahin na at saka isang blue opa. Ayan. Ayan, wala pa. Pero mga kapatid, maganda rin yung pit niya. Ayan. Hanggang maganda yung pit niya eh. Kaya maghintay na lang tayo. Huwag tayong mainip. Ayan mga kapatid, bago tayo magtapos, baka pwede makahingi po sa inyo ng suporta. Like and share. Subscribe po kayo mga kapatid. Ayan mga kapatid, bali dito ko na nilagay yung mga aking mga ibon na sa flight cage. Saka yung ano ito, itong green opa PF na ayan. Bali yung mga ano natin dito, pagugulangin muna natin mga lutino opa rin sa mga faded. Ayan. <clears throat> Ay. Ayan mga kapatid, sa dulo na yun, no? Kung makita nyo sa personal, sable na sable po ang ano niyan, ulo niyan. Saka yung buntot niya mga kapatid, napakapula. Yung green na yan, saka yung blue na yan, magkapatid, yan. Green Opa PF full faded, saka isang blue Opa split PF visual faded. Ayan. Pagugulangin natin. Ayan, hanggang dito na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat po.